Yun oh, yung Aerox ng Unico Iho natin ayaw umandar. Galing tayo ng Bohol, no? Pagdating ko, <laughs> reklamo siya, ayaw daw umandar. So pakita ko sa inyo mga paps, pag nangyari sa inyo to ah. Kasi ito na yung kinatatakutang horror 12. Ayan oh. Ayan oh, ayaw talaga oh. Tapos yan, lumalabas yung 12. So ibig sabihin yan, yan na yung issue ng Aerox NMAX, no? Horror 12. So pag nangyari sa inyo mga paps, gayahin nyo lang. Subukan natin na remedyohan muna. Pagka hindi, obligado magpapalit tayo ng stator niyan. Pagka ganyan. So tingnan muna natin yung socket niya dito, yung galing stator at saka yung socket na papunta sa computer box. Ganun lang muna mga paps. Huwag muna kayong bibili ng pyesa. Okay. Sige, simulan natin ha. Game! Yun. So natanggal na natin yung fairings, no. Ito, check-checkin nyo dyan mga paps. Yan, itong socket na to. Yan. And then, ito, sa ECU niya, ito yung socket na yan. Okay. So pinipindot lang naman yan. Ito muna kasi masikip yung dun eh. Ito muna, checkin natin kung sunog. Yeah. Ah. Tigas ah. Yan. So ayos naman, no? Ayos naman yung connection niya, oh. Wala namang kalawang, wala nag-uumido. So bakit ganun? Bakit nag-error 12? Ito, tanggalin natin to. Yan. So tanggal natin. Bali, ito, checkin nyo kung ito malinis naman eh, oh. Walang sign na ano siya, no, nasunog or nag-uumido. Wala, okay siya. Pati yung isa. Ayan oh. Ayan. So ayos naman siya, no. Ayan oh. Pero ang tanong, bakit nag-error 12 siya? Kadalasan kasi pag nag-error 12, dito lang yan sa mga connection. Subukan muna natin to siyang ano, no. Subukan muna natin siyang bugahan ng contact cleaner. Bugahan natin dito ng contact cleaner at saka ito. Subukan lang natin. Pagka hindi pa rin umubra, obligado magpapalit tayo ng stator. Yon, sana umubra. Kuha tayong contact cleaner. Yon. Ito mga paps, oh. Contact cleaner. Ayan. Subukan muna natin siyang bugahan. Ito. Ang kagandahan sa contact cleaner kasi safety to mga paps.
Yan, ito talaga ginagamit pagka mga pang-electrical. Yan. Tapos, salpak natin. Yan. Sana okay na. So, salpak natin to. Okay. Start natin. Start. Yun. Kailaw yung hindi namatay yung ano, check engine. Start natin. Ayun, namatay. Sana mandar. Yun. Umaandar na siya. Yun oh, umaandar na no. Ngayon, pag ang sakit naman niya is pag binibitawan mo, namamatay. Pero wala na yung check engine niya. Oh. Ang problema naman niya is walang menor. Oh. Tapos pag binibitawan mo, patay. <laughs> Pero kahit pa paano, wala na yung 12. Yung horror 12 na lumalabas. Tsaka wala nang check engine. So, paandarin ulit natin. Yun. Kahit pa paano, na-solve natin yung sa 12 kasi wala nang 12 oh. Ngayon, ang gagawin naman natin dito, meron na rin akong video nito eh, yung walang menor tapos namamatay. Dito naman ang gagalawin nyo mga paps. At least na-solve natin yung error 12. Siguro sa connection down lang talaga niya, no? So, ang gagalawin naman natin ay itong ISC. Ito, kakalibrate natin to. Ito. So, tanggalin natin tong upuan para maluwag tayo dyan. Pwede naman itong dukutin, kaso mahirap dukutin eh. Lalo na magka-calibrate tayo, no? So, tanggalin natin tong upuan. Yan mga paps, no, tinanggal ko na, inangat ko na tong upuan. Hindi ko na pinakita yung pagbaklas, ang dami na nating video niyan eh. Pagtanggal nitong, di ba, mga pairings. Kaya hindi ko na pinakita. Ito yung gagalawin natin. Ito. Meron na rin akong video nito. Ito. Kasi nga, di ba, wala na yung error 12. So, sana hindi na nga bumalik, no? So, i-calibrate na lang natin tong ISC niya. Kasi, wala siyang minor, di ba, pag binibitawan mo namamatay. So, ito lang yan. Okay, galawin natin yan.
Yan, may screw lang naman yan ito. Ito lang yung lock niya, no. Screw na yan. Wow, tigas. Matigas siya. Yun lang, problema mga paps. Kasi dahan-dahanin nyo pala mga paps ha. Baka magaya kayo sa akin. Sa akin, oh, natanggal. Napungil ito, oh. Yun, oh. Di ba matigas? Tapos inano ko sininsil sang <laughs> flat screw. Natanggal, napungil dito, yun, oh. Yun, oh, to. <laughs> Napungil, walang Diyo. Remedyohan ko na lang to. Yari ako sa inyo ko, iho ko nito ah. Han, katangahan na naman ang pinapairan. Yan. Ito na. Ito rin gamitin niyo mga paps, oh. Matibay kasi ito. Steel epoxy. Tanggalin natin to. Malamang wala sa posisyon yung ano na ito eh. Kita mo na ang taas oh. Kaya pala eh. Taas oh. Dapat hanggang dito man lang yan eh. Tapos ibalik mo lang ganyan mga paps eh, no? Isarado nyo lang siya. Yan. Yan. Tapos, di ba? Pag sarado nyo ng ganyan, bilang lang kayo ng 6. Yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, yan, ganun lang. Ay, mamaya, mamaya mga paps ha. Kasi dikit muna natin to. Sana umubra. Yan, tuyuin muna natin yan. Mga 15 to 20 minutes. Saka tayo mag-calibrate nito. Yung ISC natin. Shit! Yan. Di ba naikot natin ng 6 yan? So, i-on off, on off mo lang yung susi, paps. On off lang natin yung susi ha. Yan. On. Tapos off. Yan. On. Off. Kahit mga 3 beses mga paps. On. Off. Ayan. Sabay natin ibalik. 3 beses na ganun lang.
Ano to, sa mga walang diagnostic tools to. Pagbalik nyo mga paps, dahan-dahanin nyo lang ha. Kasi hindi naman papasok yan kasi may guide naman yan. Salamin, salamin, salamin. Yan. Yan. Then, start natin. Ah! Hawakan lang muna natin ha. Huwag muna natin i-lock. Start natin. Subukan natin i-start. Boy! Boy! Tingnan mo boy kung meron pa rin 12. Ayan. Walang check engine boy.
Wala.
Wala, kita sa camera. Ah, sige, start. Yun oh. Oh, diba? One click na oh. Ilan yung menor?
Hindi, meron.
Hindi ko kasi mabitawan to eh. Ay, mataas. Mataas no? Dos? Dos ba?
Yes, sir.
Abot sa dos?
Oh.
Ay, mataas yan. Okay. Pagka ganun mga paps, di ba umabot siya ng dos? Ulitin nyo lang yung ginawa natin. Yung ginawa natin kanina, ulitin lang. Yan, hindi ko mabitawan kasi oh. So, tanggalin ulit natin siya. Lah, tanggal yung spring. Yeah.
Hindi ako marunong eh.
So, isarado ulit natin. Ayan, sarado.
Ano, baterilyo na.
Tapos, bilang ulit tayo ng 6. Ayan.
Baterilyo na eh.
1. Ulit, ulit, ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabay, salpak. Ulit-ulitin nyo lang mga paps hanggang makuha yung tamang menor na 1.5. Ganun lang yun. May video na rin naman ako nito eh. Yan, pigilan mo boy ha. Kailangan di siya angat ha. Okay, start ulit natin. Yeah. <clears throat> Yun oh. Oh, wala nang check engine. Ayos to. Start. Yun oh.
So ang menor is yun, okay na. Nag-ano na, nag-normal na mga paps. Ayan o. 1.5. Tapos wag mong bitawan, boy, ah. Okay na siya, oh. Tapos one click na siya. Ulit ha, ulit. Start. Oh, hindi na natin ginagasolinahan, umaandar na. Yun oh. Oh, di ba? Isa pa, isa pa. Isa pa. Okay. Tapos hindi na rin siya namamatay. Oh. 1.5. Okay, okay. So okay na to mga paps, no? So ganun lang, no? Wala na yung error 12, wala na yung check engine. Umaandar na, one click na siya. So, ang gawin natin dito, i-lock na lang natin to. Sige, bitawan mo na, boy. Yan. I-lock na lang natin to. Ang problema naman kasi, <laughs> yun dito na pungil. <laughs> Talian na lang kaya natin. Patay tayo nito. Suportahan ko na lang ng tali. Yan, talian na lang dito. Eh, kuha ko mong strap. Talian na lang. Yan. Bali, sinuportahan ko na lang ng tali mga paps, no? Oh. Kasi wala ito. Delikado to. Baka mapungilan to. Kahit pa paano, importante lang naman ma-hold niya yan. Na hindi siya aangat palabas. Okay. Start. Testing. Okay na ba talaga? On. Check engine, patay. Okay. Start. One click. Okay. Nice, nice.
Tagal din pinoblema ng Unico Iho ko to eh. Di ba yung nasa Bohol pa tayo? Eh ngayon lang ng pagbalik ko <laughs> sa ko lang naayos. Kaya yung gamit-gamit niya yung ADB natin. Ayan oh, 1.5 yung menor. So ganun lang mga paps, no. Pagka ganun ayaw umandar, then naglumalabas dito yung error 12, yung horror 12, yan, kinakatakutan talaga ng Aerox NMAX yan. Ganun lang mga paps, so umubra siya. Contact cleaner lang, no. Buksan nyo yung ano nyo. Ito yan, oh. Yung dugtungan na to. Yung iba nga, inaano pa to eh. Pinapalitan pa nila ng, di ba, yung AdPro. Ito. Pero sa atin kasi, wala namang sunog. Walang kalawang, walang sign na ano, wala siyang sign na kumbaga sunog or umido, yung mga ganon. Wala naman. Pero siguro, mahina lang yung contact niya dahil syempre marumi, di ba? May konting dumi. Pati yung dito. Ayan oh. Di ba, inisprayhan lang natin ng contact cleaner. So ito yung kasagutan. Contact cleaner. Pag nag-error 12 kayo, no? Ngayon, pagka nawawala din yung minor nyo, ganun lang, ito lang, yung ISC lang. Yan. Diba? Ito nga, problema pa to, napungil eh. Pero okay naman, mukha naman matibay oh. O di at least kahit paano, one click na, magagamit niya na to. Oh, 1.5. Yan. So, sana mga paps may nakuha kayo, no, kahit konti, no. Okay. So, paano mga paps? Sa ngayon, yan muna mga paps, no. Adios and salamat po.
Fuck that what they doing, keep on.